Honda A D V mga sir, magbababa tayo ng makina. Yan, pandre natin para, yan, pandre mo nga.
Hindi na wala ng preno yan. Nakadirect na yan.
Okay, aray ka!
Tulog big bike ko sa.
Nilap-, nilapitan pa ng pusa, alam niyang may sira yung makina. <laughs> Ayan, ang sumasabay sa acceleration. Pag once sumasabay sa acceleration, yung ganyan tunugan, at kapag alam niyang ganyan tunugan, connecting rod yan mga sir.
Sakit sa bulsa.
Ayan, sumasabay oh. Okay, patayin na natin dahil ibababa natin yung makina para hindi na uminit. Yan, sa mga magtatanong magkano magagastos nito, uh,
Kumukot kumulang.
sa akin kasi mga sir, pag sa ganito, kung sa brand new lahat, eighteen, kasama na yung labor, doon lang is, alam niyo naman kasi na mahal talaga ang liburan sa mga one sixty dahil sobrang hirap gawin. At isa pa, pisa nito, napakamahal. Kaya eighteen sa sigunyal pa lang mga sir, eight two eight five, nakadepende yan sa presyo, may mas mababa, may mas mataas. Kapag connecting rod ang problema kasi mga sir, nagagasgasan din yung block niya. Pero hindi pa tayo magbabase doon, kailangan natin siyang mabuksan. Kung may gasgas, palit. Kapag walang gasgas, swerte ni sir. At isa pang magiging swerte nito si sir kasi nga, uh, bukod doon sa problema niya na maingay, kaya bibigyan ko na lang siya ng sigunyal ito. Ito na lang ibibigay ko sa kanya. Original to mga sir, hindi ito uh, aftermarket, hindi ito aftermarket. Kasi ayaw ko din na magbigay, nagbigay ka lang din naman, defective pa or aftermarket pa. Ito yung mga, ano, yung mga iniipon kong sigunyal kapag once na may, may, may mga nagpapagawa sa amin kasi dito, iniiwan nila yung sigunyal nila. At uh, hindi naman din, uh, hindi ko naman din binili yon, kaya ibibigay ko ng libre. Kumbaga, uh, piras out ko, kinakahoy-kahoy ko yung iba para ma-transport ko o makabuo ako ng isang sigunyal. Kaya yun ang ginagawa ko, pinamimigay ko na lang din. Pero yung bearing, bago yun. Kaya yun yung babayaran ni sir, yung bearing. Kaya paghihiwalay muna natin to. Medyo mahal kasi ang kuha nito mga sir, gawa ng uh, tatanggalin mo yung bearings niya. Hindi tulad ni A D V na one fifty, upuan lang saka sa baba lang, stator. Okay na, paghihiwalay mo na. Dito hindi. Dahil babaybayin mo pa yung wire nito. Wire ng stator mula sa E C U. Kaya doon siya nagpapa rami ng ano nang gagawin. Kasi pag hiwalay mo natin ito, fast forward lang natin.
Eto na, umaandar na yung makina, yung motor ni sir. Mapapansin nyo, tahimik na tahimik na yung makina niya. At <coughs> uh, ito nga, binigyan natin si sir ng uh, manifold hanggang sa throttle body. Ito na yung sinasabi ko kanina na may magbibigay ng throttle body na ang sira lang niyan ay uh, T P S. Kaya kinuha natin to, at yung T P S ni sir na nakalagay dito, kinuha naman natin para nilagay natin dito. At sa akin naman to, binigay ko naman to para makumpleto yung stock talaga na ano, na throttle body. Yan, tahimik na tahimik na. Problema lang natin dito yung uh, nandito. Kumbaga ito, ito muna yung pansamantalang gagamitin. Lalagyan na lang natin ng parang uh, goma, electrical tape, ganyan, para lang sumikip. Dahil nga tag-ulan, mahirap naman kung mapasukan ng tubig yan. Yan. Parang kargo, parang kargado pa rin, ano? Yan, tahimik na tahimik yung makina. Malayo na doon sa kaninang ano, malagatik. seventy-three. Medyo iba yung tunugan niya mga sir dahil sa pipe. At uh, nakaremap naman to. Kaya no worries tayo dun sa muffler niya. Okay, babalik natin lahat-lahat. Yan. Nakatanggal pa yung ano niya na, yung panggilid niya. At uh, tahimik pa rin. Hindi siya kalampag. Eto na, naging manananggal na. Mamahaling motor. thirty-five thousand kilometer, baba makina.
Pero ito yata, ano, boss, na yung pinaka sa A D B, ito yung pinaka mataas na ano, over, no? Kasi na, meron pa, hindi ko yata siguro na ano.
Hindi, hindi, meron pa, meron pa naman. Mm-mm. Kaso kakaiba kasi yun sa'yo eh. Lola mo, P D B one sixty. <laughs> Baka, matumba. Mm, yeah, okay na yan. I-con mo na lang ito kasi lilipat doon sa kabila ito isa. Yan, yun ang wawalwalin natin mga sir para makita natin yung damage na... Uy, may kalbo! <laughs> Lumubog na yung buwan, ano? Ipipisto muna natin yan. Tapos wawalwalin natin. Dito, dito, dito ko na lang. Yan, dito ka na lang. Iligpit mo muna.
Okay, walwal na. Aray ko! <laughs>
Eto na. Eto na. <laughs>
Makikita natin dyan. Yung pula dun sa ibabaw ng ano niya, cylinder head, gas sa gasolina yan. Pwede kayong gumamit ng ganyan na kung paluwag ang gagamitin nyo. Huwag nang paigpit. Kailangan titirens pa rin pag, pag paigpit ang uh, gagawin nyo na.
Sumo. <laughs> Kabayo ba iniinom mo, boss?
Hindi.
Beer house.
<laughs>
Di ganyan yan.
Sugar na lang tayo eh.
Ito na.
<laughs>
Unboxing.
Ayan na.
Basa yung carbon deposit. <coughs> Hmm.
Yan, yun na yun.
Wala.
Gasgas.
Ano? Wala.
Tira. Tira.
Wala.
Hmm. Ito na. Ito na siya sa yung moment of truth. Mm, ayan na, oh. Gasgas, oh.
Ay, meron.
Oo nga, meron.
Ang laki.
Meron, malaki.
Hmm.
Ang laki oh.
Laki, ayan, oh. Hmm.
Ayan.
Nang nangingitim.
Hmm.
Hmm, kinayod niya.
Yan, gas-gas. Kaya obligado, papalitan natin yan.
Laki ng tama.
Kasi kung ibabalik din natin yan, may posibilidad na uh, umusok yung makina. Tambutso. Kasi sa carbon deposit pa lang nung head. Basa. Ayan na yung mga senyalis. Yung gasket, matic yan. Papalitan natin yan.
Red Horse,
At susunod naman natin, bibiyakin na natin to.
di na lang.
The Red Horse na uwi sa gym. one sixty na yun.
forty na rin.
Tanggalan natin yung swing arm dito mga sir. Medyo nahirapan tayo dun sa nut.
Magkano na lang?
Gawa kasi ng sobrang higpit.
Okay na.
Okay na, yun na.
Ayan na nga.
Inaantay ko eh.
<laughs>
Yan, tanggalin natin yung isang side. Parang click lang din kung tatanggalin din ito. Yun nga lang, may kahirapan sa pagtanggal ng sigunyal nito. At uh, mayroong pang lock yung bearing niyan. Kaya pansin nyo dun sa bearing ng, ano, ng sigunyal nito, mayroon siyang kanal kasi may lock pa yan. Kaya hindi ito kakalampag na parang sa mga click na kumakalampag. Ito hindi. Talagang ang natatamaan dyan yung connecting rod. Eh, kung, kung kalampag lang sana to, ay marami tayong mabibigyan, may bibigyan na piso niyan.
Ayan na.
Nakakaloka kung pakik-tingnan ah.
Ayan na, may lock pa yan dito. Yan, tanggalin nyo muna yan. Lock ng bearing yan. Kasi pagka hindi nyo tinanggal yan, baka mamaya mabasag yung crankcase o di kaya masira yung lock. Tsaka mahirap tanggalin. Saka itong mga to, may mga o-ring yan. Huwag nyo rin kakalimutan na hindi maibalik yan. May o-ring to eh. Yan. Diyan kasi dumadaan yung oil natin. Yan, may o-ring yan.
Ano na, kabisado, kabisado.
Ayun. Mm, na-plug na. Tapos ito, ayan.
Yun, yung sinasabi ni boss, lagi napapanood na luwag.
Ito yung ano, ito yung
Bearing.
bearing na ano, stick. Kung pahaba.
Pag walang tama, hindi na huhugot.
Ito yung may problema dyan. Hindi ito kalampag. Ayan, matigas oh. Ito lang may problema. Connecting rod. Ayan. Kailangan itong pukpukin mga sir yung sigunyal na para lumabas. Sobrang tigas nito talaga mga sir. Kaya uh, hindi mo ito mapapa kalampag. Ayan, lapit na. Yan. Okay kabahan dito mga sir kung ginaganyan yung pan. Kasi sigunyal naman yung pinupukpok.
Pag sa A D B na huhugot.
Yan. At uh, damage naman na rin yung kanyang sigunyal. At bibigyan na rin natin si sir ng sigunyal. Ayan. Sobrang ano nito mga sir.
thirty mil.
Mapapansin nyo may kanal dito oh.
Quotation.
Yan yung lock dito.
Hindi pa sigurado yun, baka tataas pa.
Yan oh. Diyan. Ito oh.
Dahil dala dito, nakita ni Sir Mike camshaft yun. Pagpalit ng camshaft, tahimik ka agad eh.
Ito. Gusto nyo walwalin ko to para ma makita nyo mga sir.
Ah, may karton yan.
Dadalhin ko to sa ano, sa tracing.
Kapag din, ginawa
Tapos hugasan na natin to. Dumating na rin yung ano, yung in-order kong black seat nito kaya diretsong salpakan na tayo nito. Ito na mga sir, ah. Natanggal ko na yung bearing niya. Ito yung tinanggal natin dun sa crankcase kanina. At uh, papakita ko sa inyo yung parting maingay. Kaya tatanggalin ko muna to. Paghihiwalayin ko muna to. Para may pakita ko sa inyo yung parting damage kung bakit sinabi kong connecting rod ang problema. Kaya ito na mga sir, tanggal ko na yung ano, or napaghiwalay ko na yung sigunyal. At ito na siya ngayon. Ito na yung sinasabi kanina. Ilaw natin. Ayan. Sa parting connecting rod, ayan, wala siya. Walang gas-gas. Ayan. Tapos, sa parte naman dito, ito yan, oh. Ayan, ngayon yung may gas-gas. Kaya nagkakaroon siya ng knocking sounds na parang nagpapalo ang bakal dahil dyan sa pin na yan. Kaya matik, sira to. Hindi ka naman din makakabili nito. Alam ko, wala pa yata to.
Mas uh, prepare ko pa rin yung stock mga sir. Mas maganda pa rin yan. Tumatagal. At yung ibibigay ko sa kanya, ito naman, pinakita ko, pinakita ko naman kayo na yung ibibigay ko sa kanya. Yan, ito naman ibibigay ko sa kanya. Libre lang ito. Yung bearing lang yung hindi natin siya ililibre kasi uh, brand new kasi nung nilagay natin yan. Yan, inuhugasan na lang. Tapos, uh, mamaya, kung mapapansin niyo yung sa loob ng makina niya mga sir, makinis talaga. Totally, hindi naman talaga totally nilinisan ng mabuti doon sa loob kasi nga makinis. Kumbaga sa langis lang talaga nadali ito. Yan, ito yung lalagay natin dyan. At syempre may katigasan to. Hindi siya kayang fifteen minutes lang na painitan. Paabutin nyo ng mga fifteen minutes mahigit. Kasi sobrang tigas. Yung iba blower. Na-try ko naman yung blower. Ma- mas ma-access sa kuryente. Tapos baka malus-, malusaw lang yung ano. Pwede yan sa mga click. Pero si A D B mga sir, hindi ito yung gamitin nyo dyan. Para may lubog nyo ng maayos. Yung iba kasi may uh, special tools sila. Nilalagay na doon sa kabila tapos hinahatak. Eh, mas maganda pa rin yung pinainitan kasi pag pinainitan mo naman, salpak mo lang ganun. Yung special tools, hinahatak doon sa baba. Persado dito. Hindi tulad nung pinainitan, pinainitan natin, salpak mo lang ganun. May, pag after ni Gerdo na uh, lulubog na natin yan. Yan. Kaya andito mga sir, ayan, hindi na natin yung mga gamit. Pero pagka ito mga sir, ayan, yung connecting rod, okay pa to. Pin na lang. Saka itong bearing. Kaso nga lang, hindi ka naman din makakabili ng pin lang. Buo yan. Kaya ibig sabihin, bibili ka talaga ng buo. Pinapainitan natin yung crankcase niya para may lubog na natin yung binigay natin sigunyal kay sir. <clears throat> Bali, tagalan nyo lang yung pagpapainit dyan. Kasi hindi po yan basta-basta. Na parang sa mga click. Kaya sa sobrang kunat niyan mga sir. Kaya fast forward na natin mamaya. Ah, ito, para hindi humaba yung video natin. Ayan, nailubog na. Pinapalamig na lang natin yan. At ito naman yung ginagawa natin. Kinakabit natin yung valve seal. Apat na valve seal yan.
Tapos ito yung mga block seat. Piston, piston ring, mga base gas, base gasket, cylinder gasket.
Ano ba yung ano doon? Yung flyover, ano doon? Ay, Araneta na ba yung lagpasan?
Regrinding compound na rin yan mga sir.
Hindi ko, yung tulay, ano ba yan?
Yung
Flyover? Ano?
Hindi tayo masyadong nahirapang maglinis dahil
L R T yan?
Ah, Araneta na yan, Araneta.
uh, makinis naman talaga siya.
Gilmore. Gilmore Station.
Yung pagbabay
Ano yan?
Eto na.
Lighter?
Nakatayo na. Hindi na nakahiga.
Ganun-ganun lang.
Mm-hmm. Lalagay na rin natin yung kanyang base gasket, piston, sa block. Nabuo na rin natin yung ano, yung cylinder head. Pero yung cylinder head, mamaya na lang kayo mag top dead dyan kapag once na na higpit nyo na dito sa stud kasi magbabago pa yan.
Oras lang yan.
Yan na yung bago nating piston mga sir. Tapos ito na yung piston ring natin.
Ay, hindi.
Lahat po niyan ay uh, genuine parts mga sir.
Ipa, ano ko na, ipalay ko na lang sa'yo.
Ayan, kabit na yung piston ring sa piston. Kabit naman natin dito.
Handbrake. <laughs>
Ayan, yan yung bagong block natin. Yung gap ng ring natin mga sir, segregate nyo. Ipaikis nyo na lang, mas maganda. Ayan, bago yung base gasket ha. Tapos cylinder gasket sa ibabaw. Ayan, huwag nyong lalagyan ng sealant. Langis po pwede pa. Tapos dowel pin, huwag nyo rin kakalimutan para hindi ma-deform yung block to head. Kasi doon nagkakaroon ng uh, gas-gas. Na kahit kapapalit mo lang, eh, nagkakaroon na siya ng gas-gas. Kasi kulang ng dowel pin.
Mike, dalawa lang.
Ayan, malapit na matapos. Konting kimbot-kimbot na lang ito. May sasalpakan natin dito para matesting natin. At uh, mamaya, pag nilagyan na, sinali natin ng langis, nine hundred milliliters yung ilalagay natin. Kasi walang wala pang kalaman-laman sa loob yan na langis. Kaya nine hundred ang ilalagay natin. Kahit yung one liter ilagay dyan, pwede yan kasi wala pang kalaman-laman.
Ayan, tapos hihigpitan natin yung ano, sprocket cam chain natin dito sa may side. Ayan, dapat na naka-timing na kayo niyan mga sir. Dapat tiniming nyo na. Hindi ko na masyado in-explain mga sir kasi marami na akong video kung paano uh, magbuo ng makina. Halos pare-parehas lang din naman yan. Okay, kabit muna natin. Pag-ipitan nyo dito, balik nyo yung, ano, yung magneto para yun ay magiging kontra pag hinigpitan nyo. Ayan, nabuo na yung makina. Tambutso na lang. May isasalang na natin dito. Tapos matitesting na natin yan kung tatahimik ba.
Wala.
Hindi madumi. Ayan, buo na.
Ay, madumi lang yan sa loob kasi nga, ginagamit.
I-ready to, salpak na to mga sir.
Ay, sa labas. Pero sa loob
Ayan, salpak muna natin. Eto mga sir, maandar na yung click. Wala na yung ting ting ting. Bukod lang sa ingay ng ito. Hmm, ayan ah. Oh, sumisipol pa ah. Oh, wala na yung bating ting ting. Kaso nga lang talagang ma maingay yung makina nito talaga mga sir. Yung parang yung vibration ng makina. Saka mataas ang minor. Okay, balik na natin.
Okay, next!
Ayan, natapos na. At uh, makakauwi na rin
Time check.
sa Bulacan. Ayan. Okay.
San Miguel, Bulacan.
San Miguel, Bulacan. Boundary ng Nueva Ecija. Nueva Ecija.
Boundary.
Ah, wala na yung tong-tong-tong. Medyo may gaspang ng konti. At uh, siyempre, matatanggal din naman yan.
Normal lahat.
Ah, ah, normal naman. Wala na yung uh, tunog bakal to bakal to bakal.